Pangulong Bongbong Marcos, pinatawag ng hari ng Dubai. VP Inday Sara, pinatawag din. Pinatawag ng NBI.
Talaga, Bangasero? Pinatawag ng NBI si VP Sara?
Oo, Taguro, pinatawag siya kahapon pa.
Pero bakit daw siya pinatawag? Anong dahilan?
Eh kasi yung mga supporters niya ang may kasalanan, kaya siya pinatawag ng NBI.
Bakit? Anong ginawa ng mga supporters niya?
Pinatawag siya ng NBI kasi yung mga DDS daw, mga pangit. Mga DDS na nag-people power sa EDSA. 500 daw ang ipinangakong bayad. Pero ang ibinigay ng coordinator ay 200 lang daw. At ang masama, nadukutan pa ng wallet.
Grabe naman yun, Bangasero. 500 yung pinangako tapos 200 lang yung binigay.
Eh wala tayong magagawa dyan, Taguro. Basta DDS, tanga.
Grabe no, 200 na nga yung binigay tapos nadukutan pa ng wallet.
Tanga talaga, basta DDS. Mga DDS, napagod na sa kasisigaw-sigaw at bilad sa araw. Nagutom, ayun, nag-agawan sa isang burger, mga patay gutom.
Grabe naman pala sa mga patay gutom yung mga DDS, Bangasero, no? Isipin mo, isang burger pinag-agawan nila.
Ganon talaga, Taguro, mga walang trabaho eh.
Grabe ka naman, Bangasero. Yung iba dyan may mga trabaho rin at may mga pinag-aralan pa yung ibang mga DDS.
May mga pinag-aralan nga, mga tanga naman.
Ha? Paano mo nasabing tanga, Bangasero?
Ikaw kaya magsigaw-sigaw sa EDSA at magutom. Anong tawag doon?
Eh di tanga.
O, kitam? PBBM, inuulan ng swerte kasi pinatawag siya ni Donald Trump. Samantalang si VP Sara, inuulan din. Inuulan ng kaso.
Grabe, Bangasero. Nakakaawa rin si VP Sara.
Ha? Bakit ka naman maaawa?
Kasi inuulan ng kaso eh.
Eh ganun talaga, Taguro. Tanga eh.
Grabe ka na talaga, Bangasero ah. Grabe ka na makapagtanga ka kay VP Sara ah. Vice President natin yan. Hindi mo nirerespeto. Dapat galangin mo. Huwag mo sabihan ng tanga.
Ikaw ang sinasabihan ko ng tanga, hindi siya.
Alam mo bangasero, kung tanga ako, ano ka pala?
Gwapo, artistahin.
May gwapo bang ganyan? Pandak at walang leeg?
Naisahan mo ko ron taguro ah.
Ganun talaga, bangasero. Tanga ka eh.